So ayun guys, good morning. So maglalagay tayo ng pinagtistisan ng kahoy dyan sa ilalim ng kulungan natin para hindi umamoy. Tapos yan, spray na natin ng tubig na may Zonrox. Uh, para hindi rin umamoy kasi umuulan. So alam niyo bang ipot pag nabasa, maamoy. So nakakahiya naman dito sa mga kapitbahay natin. Eh. Palibot tayo ng bahayan. Kaya dapat laging nadi-disinfect yung mga kulungan ng manok natin. So ayan guys, uh, lalagyan lang tayo ng uh, kusot o yung pinagtistisan ng kahoy para nang sa ganun eh, hindi umamoy. So ayan, nalagyan na natin. Uh, actually lahat na yan, nilagyan na natin hanggang doon sa may dulo lahat ng possible na papatakan ng, ng ipot nila. So mas maganda nga pala na panglagay sa ganyan ay yung uh, ipa ng palay. Hindi lang naman kayo makakuha na sa mga kiskisan. Kasi yung ipa, mas madaling umabsorb ng amoy yun. Tsaka madali siyang matuyo. So, nakita nyo, naaamoy na natin yung Zonrox. <laughs> Sakit sa ilong. So, matutuyo lang yung mawala. So, yun lang guys. At magandang umaga sa inyo lahat. At salamat muli sa suporta nyo. At sana ay susunod natin uling video ano guys. So, salamat. Good morning sa lahat. At ingat-ingat na tayo sa maghapon na gawain.